Lusot na sa second reading sa Senado ang panukalang batas na magkakaloob ng ₱100 dagdag sahod across the board sa mga pribadong manggagawa sa bansa. Ayon kay Senate President Migz Zubiri, Valentine's gift nila ang panukala sa lahat ng mga manggagawa. Kaya ang call center agent na si Sandra, pabor na pabor dito.
Yes po, kasi ano po, di ba may mga trans po kami, then yung pagkain namin, syempre ang mahal na ng bilihin ngayon. Kaya kailangan mas dagdagan sana yung sahod namin.
Pero sa isang press conference sa Quezon City ay binasag ng grupo ng mga malalaking negosyante ang kanilang katahimikan laban sa proposed wage hike. Katunayan, lumiham pa sila kay Senate President Zubiri para ipaliwanag na maraming manggagawa ang hindi makikinabang sa panukala, lalo na yung mga walang employer.
Itong 100 peso increase na to only benefits a portion of our workforce. Nandyan yung mga farmers. Wala namang employer yung marami sa farmers eh. Ilan lang naman yung farmers na nasa corporate farming, you know? Yung mga fisher folks natin, yung mga drivers, tricycle drivers, jeepney drivers, pedicab drivers, hindi rin ala ring employers yan eh. Yung mga small, yung mga market vendors.
Katunayan, 84% ng workforce ng bansa ang hindi makikinabang sa nasabing plano. Ayon din sa grupo, katataas lamang ng sahod ng 15 sa 16 na regional wage board sa buong Pilipinas, kaya wala sa timing ang panukala. Naniniwala rin ang grupo na pansamantalang solusyon lamang ang isinusulong ng Senado at ang resulta nito, patuloy na pagtaas sa presyo ng mga bilihin.
Kapag meron hong wage increase, maganda ho yon sa first 2 to 3 months na tinatawag. Pero after 2 to 3 months, yung honeymoon period, tataas na ho ang presyo ng bilihin.
Ayon din sa grupo, tiyak na makakaapekto ito sa mga foreign investor na gusto maglagak ng puhunan sa Pilipinas. Lumalabas din na mas mataas ang pasahod sa Pilipinas kumpara sa mga bansang Vietnam, Indonesia at Malaysia. Nang resulta ay ang pag-atras ng potential investors.
Okay lang ho kami magbigay ng more than minimum wage. Pero gusto ho namin, nakatali ho sa productivity base. Pero kung yung productivity pareho pa rin, pero tumataas lang tumataas yung minimum wage, which is legislated, na meron namang functioning wage board sa Pilipinas.
Umaasa naman ang grupo na pakikinggan ng Senado ang kanilang panig at humanap ng mas makatotohanang solusyon para mapaangat ang buhay ng mga Pilipino.
Baka naman hindi kailangan yung wage ang increase. Baka naman kailangan ibaba yung presyo ng bilihin para yung current wage natin makover.
Samantala, nagsalita naman ang ECOP sa mga hakbang ngayon na amyendahan ang economic restrictions ng 1987 Constitution. Pangamba ng grupo.
Alam mo, sa business sector, lahat kami boto na palitan yung economic provisions. Kaya lang, natatakot kami. Ano ba <laughs> kakahinan na para baka yung open ay kaka yung Pandora's box. Hindi namin alam eh.
ng politika.
Gusto namin maliwanag na maliwanag ano ba talaga yung gagawin.